Sa video pa. Bukas yan, nasa YouTube na yan.
Hindi, wala pa. Edit pa yan.
Edit pa yan, papabagayin ko talaga yan eh.
Yeah.
<laughs> Wow! Pupuk!
Oh, teka, teka.
Wait,
Hindi, concentrate yun ako.
Magko-concentrate yan.
Wala ko kontra, wala ko kontra.
Diyan, ko-concentrate pa talaga yan.
Wala ko kontra, wala ko kontra.
Walang kokontra, walang kokontra. Kayang-kaya niyang yan.
Eh, kumukontra na si Jeff. Parang kumukontra si Jeff. Jeff, kumukontra kaya ata eh.
Pare, mahaba pa yung binigay niyo eh.
Oh. Yung.
Oh, putang yapa oh.
Hindi katulad kanina ano.
Oh, ninunguya pa kayo, no?
Oh.
Nawala ang baga.
Lunok, lunok na, lunok na, lunok na, lunok na.
Wala akong bago.
Lunok, lunok.
Hindi katulad ano.
Ano,
Hindi katulad kanina ano.
Oh, tingin sa camera. Yes. Oh, tang ina. Isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Kanta muna, kanta, kakanta, kakanta.
Sa...
No.
Sa piling mo, hindi ako nag-iisa.
Oh.
Ang langit niyo ako kumay.
<laughs>
Kapag kapiling ka, sinta.
Oh, no.
Sa pili mo, mataas. Sa pili mo.
Sa piling mo!
Yung madaming inig, yung madaming inig.
Shit!
Yung madaming inig.
Ah, tik lang ako.
Yung madaming inig, yung madaming inig.
May ubo pa eh, may ubo.
Mataas.
Sa piling. Kapag kami,
<laughs>
True, wag mo na.
sa
Mataas.
ikaw ang nasa isip ko. Sa piling mo,
Mataas, madaming inig.
Yun yung eh.
hindi ako nagtitigas ang langit at makikita mo ako kamay.
Biting sa sigarilyo, ano?
Biteng, biteng, biteng.
Pagkabi.
Ba, meron pa dito. Fortune.
<laughs> Wala, tiklakan lang ako.
Ah, titila ko na daw eh.
Baka hindi na nakita yung gamot.
Naka-record ya.
Oo, oh, naka-record yan, naka-record pa.
Ito
Oh, sausik daw, sausik.
Kiss, kiss, Jeff. Sir Mayosi dyan. Sir Mayosi dyan.
Kiss, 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 kiss nga.
Pabili niya nga ng 5 piso yan sila.
Ano?
Oh.
Eh, hindi.
Eh, pareha lagi.
Wala pa niya kailangan tayo. Yan.
Kasi meron pa dalawa ano.
Kita niyo tumigil mo na yosi.
Ay, sa iyong ina,
Oh, nakanta, nakanta, nakanta.
mabuhat na kita.
Oh, may panginig pa yan.
Ngayong nakapagsabi,
Yan.
bigo ako sa inyo.
Kasi bigyan mo si ano, Tasyo.
Sige, mamaya pa yan.
Ah, siya mapatay.
Mamaya pa yan.
Mamaya pa.
Ang ingat-ingatan ko.
Yeah, may sayaw, may sayaw, may sayaw.
Sayaw, sayaw.
Ingat, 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 ingat.
Oh, ang daming ingat.
Eh!
Bumababa
Wala talaga namin ito, ano?
Hindi pinubo po eh.
Dali. Dali. Tasyo.
Wala anti-shock eh.
Ang dali.
Ingat, ingat, ingatan.
May sayaw dapat, chacha. Ba, ano, ilalagay natin ito sa TV. Dali, para sikat ka. O, sige, hindi sa TV, oh.
Oh, internet mo ay.
O, internet, internet, internet. Para ano.
Ito ba ang sigarilyo ngayon, papatayin na sabay. Igat ka.
Tasyo pala eh.
Subo. Sa iyo yun.
Wow.
Sa'yo to eh. Sa'yo.
Subo lang, ikaw. Alam ko kontra dyan. Bago magpatay ng, ng baga. Ba, yung ano nga na yung yun, kung nakita mo na, nag-iihaw kami dyan eh.
Oh, sikat, sikat si Tasyo eh. Oh. Oh, putang ina.
Ay, di naman mas gwapo, di ikaw yung si Ryzan.
Siyempre sila eh.
Oo, oh, pag sa ibang tao.
Bo?
Pag sa ibang tao, laging on.
Paano?
Sino, kanina pinaglisilala?
Napakaroon, mo.
Sa dalawa sa boy, pre.
Dalawa, teka, dalawa sabay, teka, ito mo dito.
Oh, dalawa sabay. So, dalawa sabay.
Hindi, dalawa sabay oh.
Oh, JJ, dalawa sabay. Dali. Yan, dalawa na.
Wala, mahaba pa eh.
Wala na akong kontra.
Hindi ko mahaba pa eh.
Wala akong kontra.
Pantayak pa eh, oh. Ano mo, Diyos muna.
Dahil magsalita ka, dalawa na yan.
Oh, dalawa na yan, putang ina.
Saan ka pa? Teka, dalawa sabay. Kala ko tigisang
Oo, kontra yata.
Oo, hindi ganun talaga kalakas si Tasyo.
kamay. Kala ko tigisang kamay.
Ilalagay natin sa ano yan eh.
Hindi kaya.
Hindi ba, kaya-kaya na yan.
Huwag ka lang kukontra.
Oo, si Tasyo pa.
Baga nga sa ano, sa uling, kaya-kaya na yan eh.
Ano na, hindi na nagbilig kaya.
O, yan oh.
Oh, pop na ulit kayo.
Bali wala pa yung sabay na dalawang
Baga ko, pinapatay na yung eh. Kinabukasan palpad yung dila.
Bali wala yan dyan ba?
Bali wala.
Please, saan natin yan?
Oo, Guinness.
Bobby na magkakapera kaya.
World record, kakapera tayo ngayon.
Kakapera ka, hindi ka na maglalete.
Oo, artista na yan.
Walang maingay. Baka pinabagaan ko eh.
Artista na daw.
Pinapabaga pa talaga ng mahabaw.
Model ba gano'n? Ayan.
Model na pensyon.
Tatay, sa sindihan pa uli na yan yun.
Oo ba? Yan, yan.
Namatay Walang maingay, walang maingay. Takot ako.
Alam mo sila.
2:00.
Baka lumusok nito.
Magkano? 2:00. 3:00. Yan. Papakita pa natin.
Aba, bali wala talaga yun.
Obo.
Wow! Pinapabaga pa, Jeff!
Ate, ito yan na. Oo, yan.
Jeff, pinapabaga.
Oh, wala pa kontra, wala pa kontra.
Stop, stop, stop! Opo, pinapakontra. Pinapabaga pa, pinapabaga pa.
Wala bago pa niya, hindi. Ituloy na niya.
Pinapabaga pa. Bali wala yung unang patay eh.
Wala ko kontra, wala ko kontra.
Hindi.
Ilong ano?
Yo, oo.
Hindi, bali wala yung unang, yung ano, yung unang baga eh. Ulit.
Yo, ulit, ulit. Woo!
Ah, nakakauto na.
Hindi, hindi uto yun, hindi.
Hindi.
Talagang ano yun. Talagang yun talaga yung ano eh.
Pero hindi, pinabaga pa talaga pagkapatay eh.
Oh, yeah, oh.
Pwede ko sa iba-iba, paltos lang ang dila niya oh.
Mamagana.
Di wala yun.
Hindi pa magayang.
Wala. Laki na yung sa uli nga, pinabilis mo ako eh.
Oh, papaugi muna kayo, Yul. Kita kayo sa camera.
Sa uli nga, pinabilis mo ako eh.
Yeah. <laughs>
Diyan pa kayo.
Bukas na sa YouTube na yan. <laughs> Ang ate ko ay kahit
Oh, sasamba ka na oh.
Yeah, sinasamba ka na. Tang ina mo.
Oops, walang kukontra.
Oh, walang kukontra.
Kadasal lang, kadasal.
Pagkapatay ano, pinabaga pa ano.
Oo ba?
Iba si Tat.
Parang to. Iba-iba yung si Tasyo.
Yung pinapakita pa yung dila oh.
Oh, yeah. Papakita pa yung dila. Pakita dila.
Oops, oops!
Pero kami. Sariling ko na.
Op, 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 op.
Oh, walang may.
Hindi makapag.
Bigla.
No, yan na oh. Gimbal-gimbal na yan oh.
Tama to ako.
Didi pa niya.
Ayun pala ang
Ah, yung pala yun.
Wow, pinapatay na oh.
Hindi ulit. Hindi ulit.
Hindi ang ulit. Oh!
Wow.
Yeah, palakpakan.
Gagawin na niya.
Hindi, may filter pa talaga ano.
Ang filter yan. Mahaba yan eh.
Sa ilong naman, sa ilong.
Mahaba yan, ang filter yan.
Sa ilong. Lalabas ito. Dito lalabas ito.
Ayan.
Alas do. Yeah, yan na talaga yung pinaka-final.
Oo, oh, talaga yan.
Final, final, final.
Papatay na talaga yan.
Drug na talaga yan. Kung ay paano, parang kanina ano.
Oo, talagang durog. Oo. Yeah.
Ah, durog na yan. Bali wala. Bali wala na yan.
Oh.
Dadami, may kumontre.
Oh, yan, yan. Oh, dito ko tumingin sa audience.
Oh, last, last.
Yan, last.
Ah. Kanya talaga yun.
Yan na talaga, yan na talaga. Tingin muna, papogi muna. Oh, yan. Oh, tapa.
Isang apil, isang apil, isang apil.
Ano mo lang kayo?
Apir, apir. Oh, hindi, may ano eh, may sigarilyo eh. Apir, apir.
Lang.
Apir, apir.
Yeah. Sabi lamay.
Go. Oh, batang inamahal ko na yan si Tasyo eh.
Pakita mo isa.
Oh, go.
Dahil tulog na talaga yan.
Oh, yan na talaga. Talagang ano na yan. Oo.
O yung, putang ina.
Ito, yung pinaka-final. Oo,
Isa.
Oh, ba? Isa, pangalawa.
Tama ka naman yan.
Isa. Dalawa.
Ah!
Putang ina, wala pa.
Woo!
Sabay, sabay, sabay!
Kaya wala na.
Kalan yung kalan, hindi na tulungin.
Yun, gamayan mo na. Ano?
Mamatay na.
Bali wala yung ano.
Lalamayan na bukas.
Jeff, gamayan mo na.
Oh, kamayin niyo na, kamayin niyo na.
Bali wala yung pagkakapatay sa sigarilyo eh. Sa.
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 Yung mga ganun.
Yun! Okay.
Tuloy mo na.
Ay.
Ah.
Oh, sige.